Naaalala niyo pa ba ang panahon na kayo nagpasya sa lahat? Kung ano kakainin, kung saan pupunta, kung paano gagastusin ang inyong pinaghirapan? Ngayon, habang unti-unting lumalalim ang ating mga kulubot at dumadami ang puting buhok, tila ba may nagbabago? Bigla na lang, ang ating mga mahal na anak na minsan ay ating inalagaan ay tila sila nang nagpapasya para sa atin. Nakakaramdam ba kayo ng bahagyang lungkot o pangamba na baka isang araw mawala na ang inyong kalayaan, ang inyong sariling pagpapasya? Marami sa ating mga nakatatanda ang nakakaranas ng ganitong pakiramdam na tila nagiging panauhin ka na lang sa sarili mo pamamahay o ang mga desisyon mo ay ipinapasa na lang sa iba. Ang masakit na katotohanan ay, minsan kahit gaano pa man tayo kamahal ng ating mga anak, hindi nila lubusang naunawaan ang halaga ng ating kalayaan at dignidad habang tayo'y tumatanda. Pero mayroong isang sekreto na hindi madalas pag-usapan, pinala Ito ay tungkol sa mga simpleng hakbang na maaari nating gawin ngayon para protektahan ang ating sarili sa hinaharap nang hindi na natin kailangang ipaglaban ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilang mahahalagang hakbang para protektahan ang inyong sariling dignidad at kalayaan habang kayo'y tumatanda nang hindi ninyo kailangan ipaglaban ito sa inyong mga anak. Mga praktikal na payo na makakatulong sa inyo na mamuhay ng may kapayapaan at paggalang. Manood kayo hanggang dulo dahil may ibubunyag akong isang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo at makakatulong hindi lang sa inyo kundi pati na rin sa inyong mga mahal sa buhay. Ngayon, simulan natin ang ating paglalakbay tungo sa pagprotekta ng inyong dignidad at kalayaan. Ang una at marahil ang pinakamahalagang hakbang ay ang panatilihin ang inyong sariling kalayaan sa pinansyal. Bakit ito mahalaga? Dahil ang kalayaan sa pananalapi ay kasing kahulugan ng kalayaan sa pagpapasya. Kapag ikaw ay may sariling pondo, may kontrol ka sa iyong mga pangangailangan, kagustuhan, at maging sa iyong pamumuhay. Ang kakayahang bumili ng sariling gamot o kaya ay ng pagkain na gusto mo o magbayad ng sariling bills nang hindi humihingi sa mga anak ay nagbibigay ng matinding dignidad. Hindi mo kailangang maramdaman na ikaw ay pabigat o pasanin. Ito ay hindi nangangahulugang kailangan mong maging mayaman, kundi kailangan mong maging maingat at responsible sa kung anuman ang iyong pera. Kung mayroon kang pensyon, pangalagaan ito. Kung mayroon kang maliit na negosyo o pinagkukunan ng kita mula sa lupa, patuloy na pamahalaan ito. Mahalaga ang pagbabudget. Gumawa ng listahan ng inyong buwanang gastusin. Mula sa kuryente, tubig, pagkain, hanggang sa gamot.
At paminsan-minsang kasiyahan. Subukan na mas maging matipid sa mga bagay na hindi ganong mahalaga. Halimbawa, sa halip na bumili ng mamahaling kape sa labas, magtimpla na lang sa bahay. Kung mayroon kayong mga lupa o ari-arian na hindi naman ginagamit, pag-isipan kung maaari ba itong pagkakitaan tulad ng pagpapaupa o pagtatanim ng gulay na pwedeng ibenta. Nakita ko ang isang lola sa probinsya na kahit may edad na, patuloy pa rin siyang nagtatanim ng sari-saring gulay sa bakuran niya. Hindi lang ito nakakatulong sa kanyang kalusugan dahil sa pisikal na aktibidad, kundi nakakadagdag din ito sa kanyang pambili ng gamot at pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi niya kailangang humingi sa kanyang mga anak at nakakatuwa siyang makita na nagbibigay pa siya ng gulay sa mga kapitbahay. Nakita niya ang dignidad sa pagiging produktibo.
Mahalaga ring magkaroon ng sariling emergency fund, kahit maliit lang. Ito ay para sa mga hindi inaasahang gastusin tulad ng biglaang sakit o pagpapaayos ng bahay. Kapag may sarili kang ipon, hindi mo kailangan agad-agad humingi ng tulong pinansyal sa iyong mga anak na minsan ay may sariling pamilya at mga responsibilidad din. Ang ganitong paghahanda ay hindi lamang para sa iyong kapakanan, kundi para na rin sa kapayapaan ng isip ng iyong mga anak. Dahil alam nilang ikaw ay kayang-kaya ang sarili mo.
Ang pangalawang mahalagang hakbang ay ang pangalagaan ang inyong kalusugan at panatilihin ang inyong pisikal na kalayaan. Alam nating lahat na habang tumatanda, ang ating katawan ay hindi na kasing lakas ng dati. Pero hindi ito nangangahulugang dapat na tayong sumuko at maging palaasa. Sa katunayan, ang pagiging malusog ay isa sa pinakamabisang paraan para mapanatili ang inyong kalayaan. Kung kayo ay malakas at kaya ninyong kumilos ng mag-isa, mas mababa ang posibilidad na kailangan ninyo ng tulong sa pang-araw-araw na gawain tulad ng pagligo, pagkain o paglalakad. Simulan sa simpleng paggalaw. Hindi kailangan na maging marathon runner. Ang regular na paglalakad, kahit 30 minuto lang bawat araw, ay malaking tulong na. Pwedeng maglakad sa umaga sa parke o kaya ay sa paligid lang ng inyong bahay. May lolo ako na kahit 75 anyos na, tuwing umaga ay makikita mong naglalakad sa kalsada kasama ang kanyang aso.
Hindi lang ito nakakatulong sa kanyang puso at buto, nakakatulong din ito sa kanyang pag-iisip at pakiramdam ng kabataan.
Para sa mga may problema sa paglalakad, may mga simpleng ehersisyo na pwedeng gawin habang nakaupo tulad ng paggalaw ng mga paa, pag-unat ng mga braso, o pagtaas ng mga binti. Tandaan, ang layunin ay panatilihing gumagalaw ang inyong katawan. Sumunod ay ang inyong kinakain. Sa Pilipinas, mahilig tayo sa masasarap na lutuin, pero minsan ay puno ito ng taba, asukal at asin. Subukan na mas dumami ang gulay at prutas sa inyong plato. Ang mga gulay tulad ng malunggay, ampalaya o pechay at mga prutas tulad ng saging at papaya ay mayaman sa bitamina at mineral na kailangan ng inyong katawan. Iwasan ang labis na pagkain ng karne at matatamis. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga rin para sa inyong hydration at pangkalahatang kalusugan. Regular na magpatingin sa doktor kahit wala kayong nararamdaman.
Ang preventive care ay mas mura at mas madali kaysa sa pagpapagamot ng malubhang sakit. Ipa-check ang inyong blood pressure, sugar level at cholesterol. Kung may maintenance na gamot, inumin ito sa tamang oras at dami. Ang pagiging proaktibo sa inyong kalusugan ay nagpapakita na kayo ay may pananagutan sa inyong sarili. At ito ay nagbibigay inspirasyon sa inyong mga anak na maging responsable din sa kanilang sariling kalusugan. Ang pagpapanatili ng kalusugan at pisikal na kakayahan ay nagpapahintulot sa inyo na patuloy na gawin ang mga bagay na mahalaga sa inyo, mula sa pagbisita sa mga kaibigan, pagdalo sa simbahan, hanggang sa paglalaro sa inyong mga apo nang hindi na nangangailangan ng labis na tulong. At ito ay nagbibigay sa inyo ng kapayapaan ng isip na hindi kayo magiging pasanin sa inyong mga anak.
Ngayon, dumako tayo sa ikatlong mahalagang hakbang, ang pagtatatag ng malinaw na komunikasyon at mga hangganan o boundaries sa inyong mga anak. Madalas, ang mga problema sa relasyon ng mga magulang na nakatatanda at kanilang mga anak ay nagmumula sa hindi malinaw na komunikasyon at kakulangan ng respeto sa personal na espasyo at desisyon ng bawat isa. Ang ating mga anak ay lumaki sa atin at natural lang na mag-alala sila. Pero minsan ang pag-aalala na ito ay nagiging labis na panghihimasok. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na kausapin sila ng bukas at tapat tungkol sa inyong mga kagustuhan, plano, at kung paano ninyo gustong mamuhay habang kayo'y tumatanda. Huwag hintayin na magkaroon ng problema bago kayo mag-usap. Mas mainam na pag-usapan ito habang kayo ay malusog at may kakayahang magdesisyon.
Halimbawa, kausapin sila tungkol sa inyong nais na living arrangement.
Gusto niyo bang manatili sa sarili ninyong bahay? O gusto niyong lumipat sa isa sa kanila kung sakali? At kung lumipat man, anong klaseng setup ang gusto ninyo? Gusto niyo ba ng sariling espasyo, sariling kusina? Ipaalam sa kanila ang inyong mga kagustuhan para hindi sila magkaroon ng maling akala o magplano ng labag sa inyong kalooban. Isang lola na kilala ko, ang maagang nakipag-usap sa kanyang mga anak. Sinabi niya na kahit gusto-gusto niyang makasama ang kanyang mga apo, mas gusto niyang manatili sa kanyang sariling bahay kung saan nakasanayan niya ang lahat. Nagplano sila ng paraan para regular siyang mabisita at matulungan, pero ang mga pangunahing desisyon tungkol sa kanyang pamumuhay ay nanatili sa kanya. Ito ay nagbigay sa kanya ng kapayapaan at sa kanyang mga anak ng malinaw na direksyon. Bukod sa living arrangements, pag-usapan din ang tungkol sa inyong kalusugan at medical decisions.
Sino ang gusto ninyong maging medical proxy o magdedesisyon para sa inyo kung sakaling hindi na ninyo kayang magsalita? Mas mainam na may napagkasunduan na kayo para walang pagtatalunan ng inyong mga anak sa bandang huli. Sa pagtatakda ng mga hangganan, mahalaga ang pagiging magalang ngunit matatag. Kung may desisyon kayong ginawa na hindi nagustuhan ng inyong anak, ipaliwanag ng mahinahon ang inyong rason. Halimbawa, kung nagpasya kayong magpunta sa isang outing kasama ang inyong mga kaibigan at ang inyong anak ay nag-aalala, sabihin ng malinaw, "Salamat sa pag-aalala mo, anak, pero kaya ko pa ang sarili ko. Namimiss ko na ang mga kaibigan ko at ito ay mahalaga para sa akin." Ang paggamit ng I feel statements ay napakabisa. Pakiramdam ko, mas nagiging malaya ako kapag ako ang nagpapasya sa sarili kong iskedyul. Sa ganitong paraan, ipinapahayag mo ang iyong damdamin nang hindi sinisisi inyong anak. Tandaan, ang respeto ay dalawang daan.
Kung gusto nating respetuhin nila ang ating mga desisyon, kailangan din nating respetuhin ang kanilang pag-aalala. Ngunit hindi ito nangangahulugang dapat nating isuko ang ating kalayaan. Ang maagang pagpaplano at bukas na pag-uusap ay maglalagay ng pundasyon para sa isang mas masaya at magalang na relasyon sa inyong mga anak habang kayo'y tumatanda na napoprotekta sa inyong dignidad at kalayaan.
Ngayon, para sa ikaapat na mahalagang hakbang, ang panatilihin ang inyong sariling buhay panlipunan at mga libangan. Maraming nakatatanda ang nahuhulog sa bitag ng pagiging laging nakakulong sa bahay na ang tanging pakikisalamuha ay sa kanilang mga anak at apo.
Bagamat mahalaga ang pamilya, ang pagkawala ng sariling social circle at mga personal na interes ay maaring magdulot ng kalungkutan, pagkabagot at pakiramdam ng pagiging walang silbi. Ito rin ang nagiging dahilan kung bakit mas lalong umaasa ang mga nakatatanda sa kanilang mga anak para sa libangan at kasiyahan na minsan ay nagiging pabigat. Ang pagpapanatili ng sariling mga kaibigan, mga kumares at kumpares ay napakahalaga. Patuloy na makipagkita sa kanila kahit sa simpleng pag-inom lang ng kape, paglalaro ng mahjong o pagdalo sa mga pagtitipon sa simbahan. Ang pagkakaroon ng mga kaibigan ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging konektado, nakakatulong sa mental health at nagbibigay ng pagkakataong pag-usapan ang mga bagay na hindi mo madalas pag-usapan sa iyong pamilya. Isang lolo na kilala ko ang halos araw-araw na pumupunta sa plaza para makipagkuwentuhan sa kanyang mga kabarkada. Hindi lang ito nagbibigay sa kanya ng kasiyahan, nagbibigay din ito sa kanyang pamilya ng kapayapaan ng isip na siya ay may sariling buhay at hindi lang nakatunganga sa bahay. Bukod sa pakikisalamuha, mahalaga rin ang pagpapatuloy ng inyong mga libangan o pagtuklas ng mga bago. Kung mahilig kayong magbasa, magpatuloy sa pagbabasa. Kung mahilig kayong mag-garden, magpatuloy sa pagtatanim. Kung may gusto kayong matutunan tulad ng pagpipinta, pagtugtog ng instrumento o paggamit ng computer, na yon ang panahon para gawin yon. Ang pagkakaroon ng layunin at interes ay nagpapanatili sa inyong utak na aktibo at sa inyong espiritu na masigla. Ang isang lola na mahilig sa pagbuburda ay patuloy na gumagawa ng kanyang mga obra. At minsan ay ibinebenta pa niya ito. Ang kanyang libangan ay nagbibigay sa kanya ng kasiyahan, dagdag kita, at nagpapakita na siya ay aktibo at produktibo pa rin. Kapag nakikita ng inyong mga anak na kayo ay may sariling buhay, na masaya kayo at produktibo kahit wala sila, mas irerespeto nila ang inyong kalayaan. Hindi nila mararamdaman na sila ang inyong tanging pinagkukunan ng kasiyahan at mas magiging balanse ang inyong relasyon. Ito ay nagbibigay sa kanila ng kalayaan din na ituloy ang kanilang sariling buhay nang hindi labis na nag-aalala sa inyo dahil alam nilang kayo ay kayang-kaya ang inyong sarili. Ang pagkakaroon ng isang buhay na lampas sa inyong mga anak at apo ay nagpapanatili sa inyo na may sariling pagkakakilanlan at dignidad. Ito ay hindi nangangahulugang hindi ninyo mahal ang inyong pamilya. Ibig sabihin lang nito ay pinahahalaga ninyo ang inyong sariling pagkatao at kaligayahan. At para sa ikalima at huling mahalagang hakbang na siyang naglalaman din ng sorpresa na ipinangako ko sa inyo. Ang paghahanda ng inyong mga legal na dokumento at malinaw na pagpapahayag ng inyong mga huling kagustuhan.
Alam kong medyo mabigat itong pag-usapan, pero ito ang isa sa pinakamahalagang paraan para protektahan ang inyong dignidad at kalayaan at para maiwasan ang mga posibleng gulo sa pamilya sa hinaharap. Ang paggawa ng last will and testament o huling habilin ay napakahalaga. Dito ninyo ilalatag kung paano ninyo gustong ipamahagi ang inyong mga ari-arian pagdating ng panahon. Kung wala kayong malinaw na habilin, maaaring magkaroon ng pagtatalo ang inyong mga anak, na minsan ay nauwi sa away at pagkasira ng relasyon. Ang ganitong mga kaganapan ay nagdudulot ng matinding sakit, hindi lang sa mga naiwan, kundi pati na rin sa alaala ng namayapa. Ang pagkakaroon ng will ay nagpapakita na kayo ay may kontrol hanggang sa huli at ito ay nagpapakita ng inyong pagmamahal sa inyong pamilya dahil ayaw ninyong mag-away-away sila. Bukod sa will, napakahalaga rin ang tinatawag na Durable Power of Attorney for Healthcare o ang pagtatalaga ng isang taong mapagkakatiwalaan ninyo na magdedesisyon para sa inyong kalusugan kung sakaling hindi na ninyo kayang magdesisyon para sa sarili ninyo. Dapat ito ay isang tao na lubos ninyong pinagkakatiwalaan na alam ang inyong mga kagustuhan pagdating sa inyong pagpapagamot. Halimbawa, kung ayaw ninyong ma-life support, dapat ay alam ito ng inyong itatalaga. Sa ganitong paraan, siguradong masusunod ang inyong kalooban at hindi magdedesisyon ang inyong mga anak nang hindi nila alam ang inyong tunay na nais. Ito ay nagbibigay sa inyo ng kapayapaan ng isip na ang inyong mga desisyon ay igagalang kahit pa kayo ay nasa pinakamahinang kalagayan. Isang pamilya ang nakaranas ng matinding pagtatalo nang magkasakit ang kanilang tatay. Walang malinaw na will o medical directive, kaya nahirapan silang magkasundo sa mga desisyon, lalo na sa pagpapagamot at sa mga ari-arian. Ang nangyari, imbes na magtulungan, lalo silang nagkawatak-watak. Kung sana ay maaga pa, ay naihanda na ng kanilang tatay ang mga dokumentong ito, naiwasan sana ang lahat ng sakit ng ulo at sama ng loob. Ngayon, ang sorpresa na ipinangako ko sa inyo, ang lahat ng hakbang na ito, ang pagiging malaya sa pananalapi, ang pagiging malusog at aktibo, ang malinaw na komunikasyon at pagtatatag ng hangganan, ang pagpapanatili ng sariling buhay panlipunan at ang paghahanda ng legal na dokumento ay hindi lang para protektahan ang inyong dignidad at kalayaan. Ang pinakamalaking benepisyo nito ay para din sa inyong mga anak.
Kapag kayo ay malaya at may dignidad, nababawasan ang pasanin sa kanilang balikat. Hindi na sila labis na mag-aalala sa inyong pinansyal na sitwasyon, sa inyong kalusugan o sa inyong kaligayahan. Mas nagiging magaan ang kanilang puso dahil alam nilang kayo ay masaya at malayang namumuhay. Ang inyong kalayaan ay nagbibigay sa kanila ng kalayaan din. Nagiging mas matatag ang inyong relasyon dahil ito ay nakabatay sa paggalang at pagmamahalan, hindi sa obligasyon o pag-asa. Nagiging inspirasyon kayo sa kanila, isang halimbawa ng kung paano tumanda ng may grasya at kontrol.
Kaya tandaan, maliit na pagbabago ngayon, malaking dignidad sa kinabukasan, para sa inyo at sa inyong buong pamilya.
Ano sa tingin niyo ang pinakamahalagang hakbang para maprotektahan ang ating kalayaan habang tumatanda? Ibahagi ang inyong karanasan at mga payo sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at marami kayong natutunan, paki-like naman po at mag-subscribe sa channel natin para sa mas marami pang makabuluhang payo para sa ating mga nakatatanda at para patuloy tayong makapagbahagi ng mga aral na makakatulong sa inyo. Tandaan, ang pagtanda ay isang biyaya, hindi isang pasanin. Ito ay isang yugto kung saan maaari pa nating hubugin ang ating kinabukasan. Mamuhay ng may dignidad, kalayaan at kagalakan sa bawat yugto ng inyong buhay.